Kala ko ba nagsawa ka na sa isda? Tingnan natin, ah.
Hindi, prito. Nagsawa na ako sa prito. Kilawin kasi. Nasaan yung nagulan?
Hmm?
Saan yung lagay?
Ah.
Alak. Hindi man. Tara, masaglit lang tayo. Ay, wala di mawala. Katakawan ba po nila?
Hi guys, dito kami sa palengke.
Dito mo kasi maglakad.
Sakit na nga ng hita ko eh. Sakit na nga yung mga hita ko, oh. Ang bilis mo maglakad eh.
Eh, ang tagal mo eh.
Hi friend. Joby, di mo pinansin yung prene mo, oh.
Oo nga, kilala ko yun. Welcome ko yun. Nag-hi na ako. Ano ko sa isda? Ay, sorry. Akala ko si Asper.
Ay, ito naman. Alam mo, mahirap maglakad ang mataba.
Anong oras na sis?
Sakit ng mga hita ko, oh. Ah, busy itong kasama ko. Parang,
Parang aroy, nakikita ko na naghihiwa ng karne. <laughs> Bilisan mo na.
Ano ba?
Ano, ma?
Saan punta? Hey guys. Ano bibilin mo?
Hindi tayo, di ba? Ano ba? Ano sa atin?
Ha?
Ano laman?
Ano, tag, magkano tayo? two hundred?
one hundred. one hundred four. <gasps> Di alam. Huwag ka mag ano-ano dyan.
Nang yan.
Wala tayong ano.
Ay, ano po?
Kasi
Ilang laman po?
four hundred na.
four hundred lang. Magkano ang kilo niyan?
four hundred po. Opo.
Oh, tanong ka pa ha.
Opo.
Wala nang mura ngayon, sis.
Meron, te?
May ano?
Yung ano po?
Ano? Sige nga.
Ang kilo lang po, no?
Isang kilo lang.
four hundred daw. Magkano ba yan?
Pero pero, oy Jason, tanta ha?
Huh? four twenty? Ayos ah.
Tanta na mga
four twenty daw te.
four hundred. Hindi ah. Sabi niya four hundred eh.
Ah, hanap tayo ng ano.
Pang ano ba ito?
Pang nilaga oh. Bayaran natin two hundred.
three hundred?
Oh. Hindi ah, two hundred lang muna.
three hundred yun? three hundred. Ah, okay lang. <laughs> Lagi na pala kasi pala.
Isang daan lang yung utang ko sa'yo na ha.
Oo, oo.
Eh, ko Jason.
Grabe na. three hundred.
Ah,
Ano, tricycle? Hiniram na ni Nakakagulat naman yung price.
Sabi ko, kunin niya eh.
Eh, di talaga matulog, te. Nantok na ako, te.
Bakit si Grace wala? Ay, yun naman. Halata ko.
Ay, wala pa siya. Nantok, wala akong tulog eh.
Hey guys, four hundred kilo.
Ano?
Bili ka ang gulay. Okay.
Wala walang gulay dyan.
Market day. Market day.
Dito sa gitna.
Ano sa'yo, ma'am? Wala po.
May something ako kasi ito, te.
Ha? Ano ba yung natin dito talaga?
Ha? Ay, umulan pati.
Ay, ay, ayan ang sasabi ko sa'yo, B.
Umulan ba? Hindi. Nilaga na lang tayo, te. No?
Hmm? Bumili sana tayong itlog. Ay. Ha? Hindi dito. Chay. Ay, wala siya, oy.
Ba't andyan ka kasi?
Wala sa amin kahit umaga wala.
Ay, meron? Meron sa amin.
Pitsete. Ay, umulan. Wala sa amin, ante.
Eh?
Halos maghapon ambon-ambon lang.
Magkano po? Meron?
Bente po.
Ilan? Isa lang, dalawa?
Isa lang?
Isa lang.
Ay, wala pinya, B.
Sa amin wala.
Ano?
O kahit umaga
Pinya.
Ay, nako.
maghapon, ambon-ambon lang, ante.
Tigilan mo yan. Bunganga mo.
Akin na na lang po, ate, please. Balot.
Tapos, sampung pisong siling red.
Tanungin ko muna yung pinya. Magkano ang pinya? one fifty?
Oo, bali malalaki.
Galing dito. Doon ang masakit.
Ano tayo sa isdaan? Yan yung kasi siya.
Thank you po.
Dito na tayo ba? May sibuyas tayo kamatis dun, te? Ay, sibuyas sa bawang?
Meron. Meron. Marami.
Tingin lang tayo kung
Kahapon lang yung birthday ni Raisa eh. Wala, bahala na siya kung anong araw siya umabot.
Ano yun? Ano ba? Mayroon tayo meron? Mga tara kabiling isda eh.
Ano yun? Magkano kaya yung pag tanungin mo?
Ano? Ano? Kala ko
fifty?
lang daw. Bili ka na. Wala pera. <laughs>
Ilang piraso yun?
Yan nga, siguro. Ito, maganda. Ito?
Pagkain na dito ah.
Eh, oh, ito tayo, oh.
Ay! <laughs> Kamali si Bert eh.
Ito, te. Ito maganda.
Sana yung barya ko? Saan ko nalagay?
Mm. Wala sa akin, ah. Ito na lang po.
Sige ma'am, pili. Ah, pasuyo na lang ako ma'am.
Apat?
Mm-mm.
Ah.
Nagawa ka lang ano, kalabasa?
Ah, pumunta si auntie ah.
Ay, magkano yung ano, ampalaya?
Ano?
Ampalaya, magkano?
Ah, singkwenta lang.
fifty din?
Ah.
Bili ka na. Sige na.
Ay, ito, ito.
Ah, sama ko na po dyan.
Oh, sige po.
Ah, sige.
Para di tipid sa kasi. one hundred lang, te.
one hundred.
Wait lang ako.
Ah, sige, sige.
Three.
Hello?
Four.
Four. Ah, sige lang, sige lang, sige lang.
Ala! Ah. Wala mang isda, be? Ayun pala.
Ang ganda ng ano, te. Kamote.
Hmm? Oo nga eh.
Like, mura rin siguro yung ano, te.
Hmm, ewan ko lang.
May labuyan na ako. Ayun o. Diyos ko, tiganon lang ito, te. Mahal yan eh.
Per ano yan? Per kilo? Per kilo?
Per kilo?
Laki ah.
Hindi.
Per kilo yan? Magkano?
three eighty.
O, three eighty. Pwedeng?
Hmm.
Eh, hati tayo. Okay lang sa'yo, hati tayo ah.
Hindi, ah, ano lang. Pwedeng two hundred dyan?
Ha?
two hundred.
Konti lang yun. Mas kalahating kilo lang yun.
Okay lang.
Okay na daw yun, kuya.
Mm.
Mahintay nyo?
Pwedeng kilawin yan?
Tuna yan eh. Siyempre. <laughs>
Ala, ala si, tumawa
Hindi, tumala.
Kuya talaga, oh.
Tumawa lang.
ka pa.
Ala, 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 ala.
Tawanan mo malakas. Oh, sige.
Tumawa lang eh.
Ang laki.
Uy, tulo na eh. Eh.
Ah, madam, ah, katayin ko lang muna, ah.
Grabe, no? Ilang kilo yan?
Oh, sige po.
Sobrang laki. Okay na yun. two hundred. Tag isang daan tayo, ha?
Oo. Wala tayong luya eh.
Ha? Umili ka dyan.
May lemon?
Doon, no?
Mamaya na.
Ay, di, ikot tayo na naman doon. Grabe, ang laki, no? Ilang kilo yan?
Eh, manang.
forty-five mo.
Ilang kilo daw yan, kuya?
forty-five.
forty-five kilo daw yan.
Ang laki. Fresh from the...
Kasi, ah, diba?
Sarap nito, sinigang. Pag mga ganyan, mura lang yan, no?
Ano, sarap ko lang yun.
Mga pisngi ganon? Ganon din?
Oo.
Ay, ganon.
Ano, iba lang ang ulo.
Ay, ulo daw.
Ay, ay. Basta lang. Uga.
<laughs> Pastilan, ginoo ko.
Ito pugata.
Grabe, ang laki.